Good morning, guys! Umuwi yung aking ibon na laging pumupunta dito sa kubo. So ayan, nandito siya kanina habang nagpapakain ako ng baboy. Nakita ko siya na lumipad dito papunta doon. So hanapin natin doon sa may manok. Puntahan natin doon. Kahapon hindi siya nakabalik dito. Siguro busog pa. Nung kailan yon? Limang araw siya bago nakabalik. So puntahan natin doon sa kabila. Eh, wala naman siya dito. Wala. So ang gagawin natin, pupunta tayo doon sa kabila na doon sa may mga manok. Nandito tayo pupunta. Tingnan natin kung nandito siya. Kasi kanina nakita ko siya dito eh. O baka dumaan lang sa dito sa kubo. Ay nako, nasaan na naman si Kite? Kite! Wala. Wala siya dito sa mga puno. Ayun. <laughs> Nagtitaguan yung mga manok. Baka nandito lang yun. Natatakot yung mga manok eh. Wala dito ah. Saan kaya yun? Dami kasing puno guys eh. Tsaka mataas na yung lipad niya. So, baka hindi natin siya makita. Uuwi na naman yun mamaya dito pag gutom na. Ayun ba yun? Eh, hindi. Hindi siya. Tinatawag ko na si Kite eh, para bumaba. Nandito na yung pagkain niya, oh, isda. Ayan. Ito isda. Lina!
Ayun yung isa, oh. Yun, oh, yun, oh, yun, yun. Yun. Ayun. <laughs> <laughs> Nandito na pumunta. Yun, ayun, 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 ayun. Nandyan siya sa taas. Ayan si Kite. Ayan. Ayaw pang bumaba. Kite! Baba na dyan, baba! Baba na, baba! Come! Pag gutom, tsaka na lang siya lalapit dito sa kubo. Diyan yan siya, oh. Andyan yan siya umaano, tumutungtong. Yan dyan sa kahoy na yan. Nandyan na yung mga kasama ni Kite. Pero yung iba kasi, ayaw lumapit. Siya lang talaga yung lumalapit dito sa tao at saka manghingi ng pagkain. So yung ginagawa natin ay binibigyan na lang ng pagkain kaysa magutom. Tsaka pag kumain na yan, after two hours, aalis na naman yan siya. Yun lang ang ginagawa ni Kite. Nakakatuwa. So bumibili talaga ako ng isda para sa kanya o di kaya nagkakatay ako ng manok. Tapos nilalagay ko sa freezer para pagka dumating man siya ay mabigyan natin ng pagkain itong ibon na to. Mataas na rin yung lipad niya. Oh. Dati mababa lang to. Ngayon mataas na. Ayan siya. So ito pala yung ibon na laging pumupunta dito sa kubo natin dito sa bukid. Nagsitakbuhan ang mga manok. Ayan, takbo na naman siya doon. Gustong pumasok dyan sa mga sisiw. Kite! Ay, di ka natulog kagabi? Ha? Saan ka natulog kagabi, Kite? Yan, sisiw. Hala, hala, hala. Hala, hala, Kite! Kite! Kite, hindi! Nagutom na.
Nagutom! Marami dyan, oh. Nagtago ang mga manok. Nagutom ikaw? Ha? Dali lang. Tapang na ni Kite. Hala, matapang na. Ang tapang. Hala, nakipag-away na. May dala akong sisiw. Simple lang. Simple lang sa ating bisita. Gutom na gutom. Nauubos yung aking sisiw dito. Uuwi lang to pagka gutom na. Saan ka ba galing? Bakit hindi ka marunong maghunting? Yung mga sisiw ko yung hinahunting mo dito. Araw-araw na siyang bumabalik dito para manghanap ng ulam. Ito talaga si Kite, oh. Ito yung kaibigan kong palang ibon, guys. Pinangalanan kong Kite. Ayan ah. Naubos na Kite ang sisiw. Tago pa niya eh. Kaya nga, patingin nga. Ipag-away ka na sa manok ah. Nanuka kasi ito eh. Tumatapang na si Kite.
Grabe to si Kite, oh. Tumapang. Hindi naman siya ganyan yan eh. Mabait naman yan. Pero ngayon, nung malayo na yung ginagalaan niya, nagiging matapang na siya.